Kaya sama diyan ka lang muna. Samahan nyo kami mamasyal dito sa loob ng tourist farm. Samahan nyo kami sa loob.
Halika na.
Oh, tignan mo ito. Oh. Mga gwardyado. Yan oh, mga tourist farm. Oh, ang ganda oh.
Init.
Ah. Saan?
Ba?
Ito yung bahay ni Aling Gini. Ano? Oh, picturean mo, videoan mo ka dito ni mama mo.
Ay, pumangit.
Oh, dito kayo, dito bibidyoan tayo ni
Huwag mo kalayuan mo.
Oh, ikaw nga.
oh, dito, dito.
Ang kapal talaga ng mukha mo.
Yung malamig, halika
Tangina.
Ako magpapayo sa'yo.
rito mga pare.
Ako na, baho ng hininga mo.
Mamaya tayo maghanap ng pagkain dito.
Ulit natin.
Oh, shout out, shout out sa mga idol natin na
Kasi mo?
Tanga, mahiya ka.
nanonood. Ayan oh. Mamaya maghanap kami ng makakainan dito. Makakainan ba rito na Jollibee? Para nakakagutom kasi yung pagpapasyal dito na walang makikitang Jollibee. Oh, shout out, shout out. Samahan niyo kami rito sa aming dito pasyalan. At mamaya pupunta kami mamaya doon sa kabila. Oh, yan oh.
Cameraman, sunod, cameraman.
Ito, ito dito. Oh, may makita kang makakainan dito.
Cameraman, sunod.
Sunog.
Mamaya pupunta sa Egypt, mamaya. Egypt yan.
Egypt, ano, may... Saan tayo punta sa Egypt? Nag-Egypt pala tayo, guys. Papunta ng Quiapo. Egypt. So, big shoutout nga pala sa ex ko.
Ang pangit mo.
Kamusta ka na? Hindi kita hinahanap.
Ah, dito, picture tayo dito, video tayo dito. Oh. Dito, alina, dito, alina. Oh, parabol. Video tayo dito habang binibidyoan.
Oo, oh, ito.
Oh, video, video. Oh, dito, dito, video para sa isang pamilyang masaya.
May storage ka na pa.
Ah, halika na ka, Mayre, mamaya maghanap tayo ng pagkain. Alam ko <laughs> nagugutom ka na. Ito, video para sa mga masayang pamilya. Ayan, oh.
Kuya bro, mais ka naman. Para ka naman poste.
Oh, huwag masyadong dumikit. Para makikita yung video. Video yan ha, video. Oh. Hello, hello. Andito kami ngayon sa malilim na puno. Oh, nag-video kami. Oh. At marami pa, malawak pa yung aming mapasyalan dyan. Oh. Oh, mamamasyal pa kami dyan ng napakagandang tanawin. Ito ba yung globe ba yan? Globe? Ito na yata yung globe yan na sa Egypt. Hmm. Oh, shout out, shout out. Mamaya punta tayo doon sa kabilang building. Hmm. Okay.
Okay, sumama na kayo sa akin. Let's go.
Oh.
Hmm.
Dito, dito, baka maganda rito.
Cameraman, cameraman.
Dito, dito, maganda rito.
Ayan o, sa mga sumunod tayo.
Punta ako dito kuya Bars kasi ay. Ikaw, wala kayo isasama kasi.
Ito, kasi isa.
Ano mama ko sa'yo?
Ano? Wala akong pakialam kung sino sasama ko.
Mga dito gabi.
Ano kaya itong tower na to?
Last tower.
Anong tower yan, oh?
May pangalan niya.
Ito yung tower. Anong pangalan ng tower na ito? Aha, dito tayo sa tower.
Init-init. Parang Marriott to ah.
Oh. Anong tower yan?
Marriott ba yan? Kaya napaparo kung gamit mo. I love you,
Aha, dito, dito.
Merry Christmas tayo.
May Malacanang.
Oh, videoan mo ngayon, videoan mo yung taas. Makuha na.
Malacanang ba yan?
Dito pa po.